Maglulunsad ang Department of Agriculture ng mga proyektong tututok sa pagpapalakas ng pagkain sa bansa at mapababa ang presyo nito sa merkado. Alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Apat na malalaking proyekto ang target simula ng Department of Agriculture sa susunod na taon. Layo nitong mapataas ang produksyon at mapababa ang presyo ng pagkain, alinsunod sa nais ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kabilang ang Philippine Solar Irrigation Project na magpapatubig sa mga sakahan. Gamit ang sikat ng araw, mapagagana ang mga water pump na magbibigay ng irigasyon.
That's $320 million. We proposed this already. Nasa NEDA ICC na po ito for technical board deliberations. And it will be implemented all over the country.
Matapos ang matagumpay na pakikipag-ugnayan sa pamahalaan ng France, popondohan ang 350 farm-to-market na tulay sa Pilipinas. Sabi ni D.A. ASEC Arnel de Mesa, mahalaga ito para mapababa ang presyo ng mga agricultural product.
Umiikot na malayo, of course, para marating yung destination. And it will have an impact dun sa cost. Mas mamahal kasi mas mamahal yung transportation o yung logistics cost. Doon sa 350 priority bridges, ito yung ma-identify or na-identify namin na talagang yung need na malink agad at yung impact ay mas malaki for our farmers or fishers, yun yung magiging priority.
Upang maiwasan ang nasasayang na ani at mapabuti ang kalidad ng mga produkto, ipinapanukala rin ang hanggang 500 milyong dolyar na proyekto para sa post-harvest facilities. Tututukan din ang nasa 100 milyong dolyar na halaga ng Logistic Chain Modernization Program na nakatuon partikular sa pagpapabuti at pagsasaayos ng mga daungan. Sinasabing matatapos sa loob ng 3 hanggang 4 na taon ang mga proyekto. Samantala, aprobado na ng Finance Department ang paggawa ng feasibility study sa National Food Hub ayon sa Trade and Industry Department. Layo ng tinatawag ding Mega Food Hub na maging wholesale market at distribution site ng mga dekalidad na agri-products. Makatutulong niya ito para mas maging accessible ang pagkain. Ang National Food Hub na itatayo sa Clark City ay kabilang sa 3 taong Food Logistics Action Agenda na inaprobahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Para po dun pupunta efficiently yung mga source, yung mga trucks po, no, na nanggagaling sa probinsya, no. Imbis po na papasok yung mga truck dito sa Manila, Lahat sila, nakaka-cause pa po yan ng traffic, no? So, to ease congestion, ang pinakamaganda po is to create a hub.
Binubuo na rin ng DTI ang Market Linkage Program upang maibenta ng mga rice farmers cooperatives ang kanilang ani sa mga institutional buyers gaya ng supermarket. Bukod pa ito sa layong ma-digitalize ang malalaking bagsakan ng agricultural products. Sa tulong kasi nito, maaring makapag-order na lamang online ang mga establishmento sa mga bagsakan. Makikita sa isang digital platform ang presyo at kalidad na hanap ng mga buyer o nagnenegosyo. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.